Humarap sa P T V News si alias Kababi, ang sumukong miyembro ng New People's Army. Si Bobby ay kusang sumuko sa mga sundalo ilang sandali matapos magsimula ang engkwentro sa pagitan ng N P A at tropa ng pamahalaan sa Sitio Paliwason, Lambog, Manay, Davao Oriental nitong auno ng Pebrero. Hindi aniya malilimutan ang engkwentrong ito dahil dito nasawi si Second Lieutenant Miguel Victor Alejo na siya namang dinalaw ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang linggo sa kanyang burol. Matapos isuko ni Bobby ang dala niyang A K forty-seven, kanya namang ibinulgar ang mga negatibo at maling impormasyong ipinapakalat ng inaniban niyang grupo sa halos pitong buwan niyang paglahok dito.
Hindi daw totoong gobyerno, tinutuwis nila yung kung anong karapat-dapat ng gobyerno. Mm-hmm. Sila raw yung totoong gobyerno. Sa ngayon, nalaman ko na hindi pala totoo na pumapatay yung sundalo, hindi pala mga berdugo yun. Tinutuwis din pala nila yun.
Bukod kay Bobby, taong twenty sixteen naman ang sumuko sa pamahalaan ang dati ding N P A member na si Jury Durias. Lubos daw ang kanyang pagsisisi sa pag-anib dito at paglaban sa gobyerno. Paliwanag niya, sa loob ng limang taon ng kanyang pagsali sa N P A, ang daming pinangako sa kanya na napako naman.
Dili patas.
Marami silang hindi ginawa na pangako, kagaya ng sa pag-aaral ng mga anak. Hindi man nila ginawa lahat ng mga dinoktrina sa akin dun sa, sa loob. Kasi ang aking nakikita, negosyo po ang N P A.
Sa pagbabalik loob sa gobyerno ni Jury at Bobby, parehas naman nilang ipinunto ang paniniwala sa dalang tunay na pagbabago para sa bansa ng Duterte Administration. Umaasa naman ang tenth Infantry Division ng Eastern Mindanao Command na sa pamamagitan ng pagsuko ni Bobby ay marami pang kasalukuyang miyembro ngayon ng N P A ang mahihikayat na bumalik sa pamahalaan at huwag na daw maniwala sa pambe-brainwash ng makakaliwang grupo.
Sinugal niya yung sarili niya, yun yung pagka-describe niya eh. Supposedly siguro wala talaga sa isip niyang sumuko nung time na yun. Na nung naka, nakasalubong niya na yung tropa, no choice na siya, kundi isubmit yung sarili niya. Itinaas niya na yung kamay niya at sumuko na siya. Ang banggit sa kanila sa loob ay kapag kasumuko ka sa militar, ay bubugbugin ka or either papatayin ka, na hindi na napatunayan niyang hindi naman pala gagawin ng militar sa kanya. Marami pong programang naghihintay sa kanila, kagaya ng uh, Comprehensive Local Integration Program. Uh, ito po ay programa exclusive only for former rebels. At saka part na rin ng pagre-reunite nila sa kanilang pamilya. Yun po ang ating panawagan.
Nauna namang inalerto ng Eastmincom ang lahat ng kanilang units dahil sa mga sunod-sunod na atake, pagdukot at pagpatay ng N P A sa Caraga at Davao Region. Matatandaan din na sa pagpunta ng Pangulo sa Cagayan de Oro, inanunsyo nito ang pagkategorya ng C P P, N P A, N D F bilang mga teroristang grupo.
Wala na tayong ceasefire and we go on with our uh, combat operations. So apart from that, we are also focusing on our civil military operations. We are Still part of uh, helping the communities.
Samantala, sa ulat mula sa ten I D, isang N P A supporter ang nag-turnover ng improvised explosive device habang nitong linggo lang nang sunugin ng N P A ang isang banana packing plant sa Compostela Valley. Dalawa naman ang naitalang patay dahil sa patuloy na bakbakan ng pamahalaan at N P A sa Davao Oriental. Libong residente ang inilikas matapos okupahin ng N P A ang kanilang mga komunidad.